Hello mga Vivi Loves! Ayan, for today's video ay mag-aadobo tayo ng kangkong guys kasi request to ng aking alaga na matanda. So gusto niya yung kangkong lang guys, hindi na lalagyan ng karne or giniling. So gusto niya yung kangkong. Yan, eh, healthy naman talaga yung kangkong guys kung alam niyo naman talaga. So sabi nga nila eh, pagkain kalabaw, pero napaka-healthy niyan guys. So simpleng ano lang naman to, adobo. Kasi ayaw niya na maraming sahog. So lagyan lang natin ng Magic Sarap, tsaka kunting toyo, tsaka kunting tubig. Antayin natin na kumulo at yun na yun, ulam na yun. So yun lang guys, maraming maraming salamat and enjoy watching everyone!